May nakita po ako yung tungkol sa apat na nasunugan dahil sa cellphone charger daw. Marami po kasi cause yun. Baka yung sixty-six watts. sixty-six watts ginamit sa hindi naka-design na cellphone. Number one po yun. Tapos, yung charger ng Honor, huwag nyo po gamitin sa ibang brand na cellphone kagaya ng Huawei. Hindi po pwede yon. Dapat kung ano yung nakadesign na charger po niya, yun po yung gamitin po natin. Kagaya nito, Huawei. Huawei, Huawei lang po. Tapos yung Honor, Honor lang po. Kasi pag ito ginamit natin sa ordinaryong cellphone lang, mayayari po yung cellphone po nyo. Madadali po yung battery niya. Yun po yung dahilan po ng pag-overheat ng bat- battery po niya. Kaya iwasan po natin. Saka wag natin gagamit po ng mumurahing charger o replacement lang po. Huwag po tayo gagamit ng ganon. Lalo po ginagamit natin pag natutulog po tayo. Delikado po yun. Itong mga cellphone charger na to, nakadesign na po to. Nag-automatic po siya pag full charge na po yung cellphone. Napapansin ko din na pag full charge na po yung kwan, yung cellphone, nag-i-stop na po yung heating po niya. Hindi na po siya uminit yung charger. Yun po yung kagandahan ng original. Nag-automatic na po siya. Kaya iwasan po natin gumamit ng mga kwan, hindi niya kwan, kauri. Yung kauri, yung Huawei, dapat Huawei din po. Yun po yung original na kwan yan. Para maiwasan po natin yung ganong sakuna. Yan po, yung, yun po lang po yung ma-advise ko para maiwasan po natin yung ganong kwan, sakuna. That's it. Thank you for watching.